Magandang umaga ulit tayo mga kamaster. Ngayon naman ay dumating na yung ating pinag-aantay. Ngayon na at kinuha ko pa dun sa kabilang banger. At ngayon ay bubuksan na nga natin yung ating parcel. Ito nga po pala ay galing sa S P Later. Dahil wala nga akong pangbayad ay pwede bang manood ka naman ng video natin. <laughs> At ito na nga at binubuksan na nga natin. At dahil pahirapan nga at ginunting-gunting pa natin ito mga kamaster. Dahil nanggagaya nga tayo ng boses. Ayan na nga at binibigyan natin ng magandang pagbukas. At kunyari ay hindi pa natin alam buksan ito nga mga kamaster. Pero ang alam natin ay ang kabilang pagbukas lang. Ayan at nabuksan na nga natin. At meron na nga rin siya itong konting manual. At meron na rin siyang mga bala. Pangbukas nga natin dun sa ating mga gamit na motor. At ito at binibilang ko na nga mga kamaster. At susubukan na nga natin. At meron na nga rin pala siyang dalawang baterya. At tinitignan ko nga at magandang pagkakalagay. At ito na nga po mga kamaster at susubukan na nga natin. Ayan. Pinapakita ko na nga yung kanyang pindutan. At kapag pinindot mo nga ay may medyo tuloy-tuloy. At kapag pinindot ano ulit natin at umilaw ay hindi na nga siya tuloy-tuloy umiikot. Kagaya ng syota mong ikaw ay pinapaikot. Charot! Ngayon ay sinubukan ulit natin yung isang baterya. Ayun ay gumagana rin. At para sa kaalaman natin lahat ay maganda itong subukan. At susubukan na nga natin dun sa talagang paggagamitan. At bago nga pala magkalimutan ay sinubukan ko muna tong i-charge kung talagang gumagana yung kanyang charger. At baka kasi ay hindi na siya magamit kapag ka hindi rin natin siya subukan. Tayo na nga at gumagana.
Kapag pula nga po, pag sinabing pula ay nagcha-charge. Kapag green naman ay full charge. At ito na at susubukan na natin i-charge muna yung isa. At kapag nag-green nga ay full charge na. At dahil sa malikot kong isip, ay sinubukan ko na nga itong hawiin yung motor. At sabi ko ay susubukan ko na kung talagang kaya niyang baklasin. At hinanap ko na yung twenty-four. At susubukan natin dun sa nut ng gulong para dun sa ating motor. Ito pala ay hindi sponsor ni Makita. Pero kapag ka nakita mo naman si Makita, bigay naman. Ayan nga at sinusubukan na natin. Ayun, at unang subok natin ay nalobat. At hindi niya kayang nabaklas. Pero pag binalik mo yung baterya ay umaandar siya ulit. Pero dahil lobat ay hindi na nga siya kinaya. Ayan, at ang kulit-kulit ko pa rin. Ito na nga at hindi talaga kinaya. At pinalit na nga natin yung isang baterya. At hindi ko pa nga rin siya natatanggal kasi may pinipindot pala. Ito nga at ipinalit na natin. At sinubukan ko na nga siya ulit. Ito na nga kamaster. At ayun at nahirapan pa rin siyang umikot. At natanggal na nga rin yung kanyang tatak. At sabi ko nga ay baka ay siya ay piki. Kaya hindi nga natatanggal yung nut ng ating gulong. Pero sinusubukan ko pa rin siyang tanggalin. At dahil nga siya ay lobat, ay chinarge ko na lang muna. Sa pangalawang pagkakataon ay nalobat siya ulit. O, diba? Ibinalik ko na naman. So, yung pangalang Makita ay hindi na nga daw siya pwede, sabi ni Kuya. Ay, ako pala yon.
At ito pa nga yung kanyang mga freebies. At tinanggal ko na nga rin yung kanyang mga bala at inilagay ko na nga po siya ulit. At kung gusto nyong mag-order ay hanapin nyo lang yung link sa baba. Yan nga yung kanyang mga bala. At kung nagustuhan mo nga yung video natin ay paki-like naman yung ating page. Baka naman makatulong kahit konti. At para sa susunod na video ay may mabili ulit tayong ganitong gamit. At ipapakita natin kung talagang siya ay legit. Dumating naman, ibig sabihin ay legit. At ayun nga at nagcha-charge pa yung isang baterya. Abangan na lang natin yung susunod na part two. Kung magkakaroon pa ng part two. At inilalagay na nga natin dun sa supot. Yun lamang po sa umagang ito. At ingat lagi. Maraming salamat. Charot!